Bago natin simulan ang kwento, ay shoutout sa mga sabongerong nakikinig dito sa ating channel at sa lahat ng mga OFW na patuloy na nakikinig. Sana walang mag-skip ng ads. Maraming maraming salamat sa inyo. Simulan na natin to. Nang makalapit na ako sa bahaging gitna ng paglalabanan, kaagad naglabas ng isang panabong ang isa sa grupo ng nagpadaos ng laban. Ayan na, tinanggal na ang saguba ng kalaban. Kaya ganun din ang aking ginawa. Matapos ibitaw ay kaagad umupo ang kalaban, na para bang normal lang sa kanya ang laban na yon. Paglapag ng mga panabong, ay hindi man lang nakapagpakita ng estilo ang kalaban na yon. Dahil nang magsangkaan pa lang sa taas, kaagad na itong tinamaan ng napakatindi. Pagbagsak ng dalawang panabong sa lupa, ay bigla na lang nangisay ang kalaban na siyang ikinagulat ng mga dayo. Napatayo ang isa sa grupo ng mga dayo habang tinititigan ang panabong na aking binitawan. Aba, kakaibang tao ang sumali ngayon. Magaling. Dahil sa nakita ko sa mga manok mo, bata, bibigyan ko ito ng dalawang kalabang sabay-sabay. Kapag nalagpasan ito ng panabong mo, tatlong parte ang makukuha mo dito ngayon. At madagdagan pa ito kung sakaling sasalang ka sa dumog. Wika ng isang lalaki nakaanib sa samahang yon. Habang nanatili akong nakatayo, hawak ko pa rin ang panabong. Matapos ang laban, ay muling naglabas ng dalawang panabong ang mga dayo. Dahil sa kagustuhan ng grupo, naisip ko noon na kapag sabay na bitawan ang tatlo, magiging rumble ang laban na yon. Alam ko ring nagpalatay ng salamangka ang mga ito dahil sa mga lumitaw na mga orasyon sa aking isipan. Subalit nang bitawan ang dalawang panabong ng kalaban, nagulat ako dahil ang buong atensyon ng dalawang manok nasa aking panlaban.
Tila ba magkambal ang kalaban? Pero pumasok din sa isipan ko na hindi yon kambal dahil sa magkaiba nitong kulay at pagmumukha. Kaagad sumugod ang dalawang tandang ng sabay-sabay. Ang isa papalipad, habang ang isa ay nakaabang sa ilalim. Kaagad sinabayan ng panabong ko ang isang pumaitaas at muling nagulat ang mga dayo dahil sa taas palang wasak kaagad ang tagiliran ng manok nila. Mas lalong namangha sila dahil imbis na lumapag ang panabong ko malapit sa isang tandang, ay pinili nitong lumapag sa malayong parte ng pinaglalabanan. Kaagad ding sumugod ang isa. Pero paiba-iba ang atake nito. Paibaba din. Kaagad naman itong napaibabawa ng panabong ko. At saktong nakahawak ito at walang habas na nagpapakawala ng matinding atake sa kalaban. Napatakbo ang kalabang tandang, pero humandusay rin ito. Nilapitan ako ng isang lalaking may subo-subo pa na isang tabako na ito yung tinatawag na hunsoy sa mga Ilonggo. Paglapit nito sa akin, ay sa malapitan itong nagwika ng, "Saan ka nang galing, bata? Napakahusay ng alaga mo. Pero alam naming sa'yo nang galing ang kakayahang yan. Kaya bago mo makuha ang pabuya, ay kinakailangan mo pang humarap sa mga manlalarko ng dumog. Mag-ingat ka sa kanila ha, matindi yan. Dahil babalian ka ng buto ng mayan. Sige, bigyan mo ko ng 5 sa mga manlalaro nyo. Ipaghiganti ko ang kaibigan kong binalian ng mga bata mo." Aba, huwag kang magbiro ng ganyan, kabayan. Pinunong Robo, lalaban daw siya sa 5. Ano ka mo? Sa 5 siya lalaban? Nagbibiro ba siya? Alam kaya niya ang sinasabi niya? Wika naman ng ministro sa grupo na yon. Pangkat sa 5! Tumayo kayo! Mag-ingat ka sa kanila ha.
Walang awa ang mga yan kapag nasaktan, wika ng lalaking kaanib ng grupo. Nakababayan lang din namin. Kaagad na akong pumagitna sa entablado habang sabay-sabay na naghanda ang lima sa mga dumugista. Habang nakapikit ay ikinarga ko na ang mga kabal ng lolo ko na si Lolo Turo. Nagsisilabasan na rin sa isipan ko ang mga usal na kusang lumalabas. Matapos ang aking paghahanda, naramdaman ko ang labis na gaan sa aking katawan. Gumagaan rin ang aking mga kamay na parang hindi ko naramdam ang bigat nito. Tumalas din ang aking pandinig, maging ang aking paningin. Matapos ang skrema ng lima kong kalaban, ay nakamba na nga itong lumusob sa akin. Sa pagbukas ng aking mga mata, ay ang pagsilay ko sa tatlong tumalon papunta sa akin. Pero nanlaki ang mga mata ng dayo nang sabay-sabay bumagsak sa lupa ang tatlong sumugod. Hindi sila makapaniwala na ang kagaya kong hamak na sabongero ay may tinatagong abilidad. Sa bawat pag-atake ng mga ito ay tila ba isang dahaw ng talahib ang aking katawan na sumasayaw-sayaw sa hangin. Nagawa akong mahawakan ng dalawa subalit napabulusok din ito sa lupa dahil sa mga kamay kong mala-eskrima. Nang magsitumbahan ang apat, ay nahawakan ko naman ang isa sa mga ito habang tinatapakan ang mukha. Nang masipat ito ng apat, ay dali-dali rin naman itong sumugod sa akin para umatake. Pero kahit anong pagsugod ng mga ito sa akin, ay tila ba iba na ang nagkontrol sa akin. Kusang gumagalaw ang aking mga kamay kung saan pwede hulihin ang kilos ng mga kalaban. Hanggang sa tumigil na ang apat nang bumagsak na ito sa lupa ng tatlong bises. Ang sino kasing babagsak sa lupa ng ilang ulit ay idideklarang talo na sa laban. Hanggang sa mahawakan ko ang isang kamay lamang ang natira At nagwikang susuko na siya sa kanyang laban na siyang aking binitawan. Pero kalakip ng aking pagbitaw ay ang pagsitayuan ng ibang kasama ng mga dumugista na halos nasa 20 ang bilang. Akmang lulusob na ito sa akin nang biglang may sumigaw sa may gawing likuran ko. Itigil niyo yan! Umupo kayo! Paglingon ko, yung lalaking nakasuot pala ng sombrerong gawa sa balat ng hayop. Ano ang pangalan mo, bata? At saan ka galing? Manok mo lang ang nakalusot sa mga alaga namin, ha? At saka magaling ka sa dumog. May kinibilangan ka ba? Pagwika nito. Isa lang akong mamamayan sa lugar na ito at isa din akong sabongero. Sagot ko naman. At matapos kong magsalita, ay harapang binigay sa akin ang salaping nakabalot sa panyo at isang pitak ng gintong kasing laki sa hinlalaki ng paa ng tao. Matapos kong matalo ang lima, ay pinalabas na ako kasama ng mga bantay. Paglabas ko, ay naroon naman ang aking mga kaibigan, maliban kay Tuper. Pare, mag-ingat kayo sa loob. Kung hindi nyo kaya, huwag kayong magdadalawang isip na sumuko. May makukuha pa naman kayong parte kahit matatalo tayo. Sige pre, papasok na kami at salamat sa'yo. Makalipas ang halos 20 minutos, tapos na ngang lumaban ang mga kaibigan ko. Wala sa mga manok nila ang panalo at maging sa dumog. Sa kasamang palad, talo sila. Pero kahit ganon, may pera at ginto pa rin silang natanggap. Pero hindi gaya sa mga nananalo. Habang naglalakad kami papauwi, sinamahan ako ng mga kaibigan ko. Pare, ayos lang kayo? Hindi ba kayo nagkaroon ng bali? Pag-alalang wika ko sa mga kaibigan ko. Ayos lang ako, pre. Medyo masakit lang tong isang daliri ko eh. Naitukod ko nung gumulong ako sa lupa.
Ganun ba? Dapat kaagad mahilot yan. Baka mamamaga. Oo nga pala. Sapat na ang perang natanggap natin upang labanan ang mahabang tag-init sa buwang ito. Oo nga, Chris. Ang hirap humanap ng trabaho ngayon. Yang bihag mo ba, dalhin mo sa bahay ninyo? Wika ni Carlo. Ha? Bakit ko naman dadalhin sa bahay yan eh? Hindi naman kumakain ng talo ng manok si Lula. Alam niyo yun, di ba? Sagot ko naman. Eh kung ganon, ay paparisa natin yan ng tuba sa ibyok. Ako ang bahala sa mga Ricardos. Sagot naman ni Rex. Oo nga, mas maganda. Pero sana ayos lang si Toper. Yun pa naman ang tagaluto natin. Nabalian ba siya? Hindi naman, pero maraming pilay. Tsaka, may malaking bukol yun sa mukha gawa nung nakalaban niya. Wika naman ni Carlo. Makalipas ang mga minuto ay ang pagdating namin sa aming tambayan. Nasipat naming nakaabang si Toper doon. Kaya dali-dali namin itong nilapitan at kinamusta ang kalagayan nito. Ayon dito, ayos naman siya dahil lahat ng pilay niya ay naibalik na sa dati sa tulong na rin ng manghihilot. Napanatag naman na kami sa aming kaibigan dahil kahit papano ay hindi naman ito nabalian sa laban. Nagpresenta pa nga ito na siya ang magluluto sa bihag naming dala. Dahil sa nakita naming kaya naman ito, pumayag na kami na siya ang magluto. Ako ang nagpakulo ng tubig at si Carlo naman ang maglilinis sa manok at ang kukuha ng tuba. Dahil si Rex ang maaasahan sa pangrikados, kaya ito na ang tumungo sa likod bahay ng kanyang lulo. Sa likod kasi ng bahay ng kanyang lulo ay may taniman ng mga gulay at rikados doon. Halos lahat ng rikados sa pagluluto naroon sa tanimang yon. Pagbalik ni Rex ay may dala pa nga itong mga niyog dahil muli iadobo namin sa gata ang bihag. Hoy, Carlo! Nasaan na yung tuba na sinasabi mo? Bunga na wika ni Rex. Huwag kang mag-alala, Rex. Mas nauna pa nga itong dumating si Carlo eh. Dala pa nga niya yung pangsahod sa tuba ni Lolo Ambo eh. Iwan ko na lang kung hindi ito pagalitan kapag nakita no na wala nang pangsahod yung ibyok.
Uy, mga sira yata kayo ah. Hindi ko yan dinala rito ng basta-basta. Tatlo ang pangsahod doon kaya dinala ko rito yung isa. Huwag na kayo mag-away. Akin na yung mga pangsahog nyo nang masimula na ang pagluluto. Tugon naman ni Tuper. Ako naman ay abala sa pagpulot ng mga panggatong at makalipas ang mga minuto, habang hinihintay na maluto ang bihag, ay ang pagkikwentuhan namin habang tumatagay ng tuba ng ibyok. Nang biglang nasipat namin si Mang Bador at Kalando na may dalang panabong. Papalapit ito sa amin, kaya kinakalabit ko ang mga kasama ko. Hoy, si Mang Bador oh. Mukhang dito yung punta nito ah. May dala pang panabong. Oo nga. Bakit kaya siya may dalang panabong? Siguro makipag-sparring yan sa mga manok dito. Makuha nga yung kabir ni Lolo Ambo. Uy, Tika Rix. Ayun oh. Hindi mo ba nakita? May dalang bulang si Kalando. Oo nga. Tigba kaya ang sadya nito ah. Oh, Mang Bador, Kalando, anong sadya natin? Mukhang tigba kaya ang sadya nyo rito ah. Bungad na wika ni Rex. <laughs> Hindi nga kayo nagkamali mga totoy. Yang tandang na nakabatog sa bato, sa inyo ba yan? Lalabanan namin yan ng sabong. Wika nito. Kaya nagsisitinginan sa akin yung mga kaibigan ko. Dahil akin yun eh. Ha? Ah, kay Chris yan eh. Bakit, korsonada mo? Yon nga ang labanan ko. Yun daw yung nanalo sa palaro kanina. Kaya susubukan natin kung talagang malakas ang panabong na yan. Baka nakachamba lang eh, kaya nanalo. Mang Bador naman. Manok nitong si Chris pa talaga ang natipuhan mo. Galing yan sa laban, kaya paniguradong hindi yan ilalaban ni Chris. Sagot ni Rex. Si Chris naman ang magpapasya dyan kung lalaban siya. Ano Chris, lalaban ka ba? Wika nito sa akin. Sa pagpapatuloy ng kwento ay ang paglalabanan ng dalawa nitong si Chris at Kalando at Mang Bador.
So mga kaermitanyo, may nakalaban na namang mga sabongero sila Chris at yung tigbakay lang. Grabe no? Yung palarong dinayuan nila, si Chris ang nakalusot. Dahil ba yata to sa taglay niyang mutya o dun sa gabay ng lulo niya na dumapo sa kanya. So mga kaermitanyo, sa mga gustong magpa-shoutout, comment nyo lang sa baba para basahin natin sa part 14 o part 13.